Hello, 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 hello mga palangga ko. Dito ako ngayon sa car washan, sa Amana Car Wash. Malapit lang naman ito sa amin. May Shahama lang kayo. Yeah, ito yung mga sasakyan dito na ang daming sasakyan talaga. Kaya, dito kaya, nakapila pa yung mga, hello, hello mga palangga. Nakapila pa yung mga sasakyan dyan. Kasi ayun yung sasakyan sa dulo. Sasakyan ng anak ng amo ko. Yan, dito. Nakapila pa yan mga palangga. Kasi grabe, ang daming ano, nung nakaraan dito, ang daming, yung nagbagyo dito, grabe, lubog yung mga sasakyan. Kaya ito, pakarwas sila. Kaya ako naman ito, pauwi pa uli. Pagkatapos ako ng isang sasakyan, balik uli ako, dalawang sasakyan pa uli yung palilinisan ko. Kasi grabing putik sa loob. Grabe, grabe talaga mga palangga. Yan yung mga sasakyan dito. Yan, kaway-kaway kayo. Ang init pa dito mga palangga, ang init. Nakapila ako dito, eh, ayan. Daming sasakyan mga palangga, ano? Dami pa yan sa labasan. Kaya pinasok ako kasi priority naman yung mga babae. Ayun. Hindi kasi makakaya ng ano sa bahay. Mga yung pang ano, pang linis kasi sira yung vacuum doon kaya dinala dito. Marami pang sasakyan dito sa labas mga palangga, ayun ah. Malakas dito yung car wash, malakas kumita. Yun. Dito ako sa loob, naghihintay ako.